Sa ulo ng mga nagbabagang balita, dalawa pang miyembro ng N P A sa Surigao del Sur nagbalik loob sa pamahalaan, taguan ng baril itinuro.
Mga pasilidad sa mga enlisted personnel ng fourth I D isinaayos upang palakasin ang moral at paigtingin ang serbisyo sa bayan.
four I D muling nanumpa ng katapatan kasabay ng ikatatlumput limang anibersaryo ng A F P Code of Conduct.
fourth I D Christmas Sports Fest twenty twenty-five opisyal na binuksan.
Paglunsad sa programa ng D S W D na Social Case Management Service para sa mga dating rebelde at mga individual na epektado ng kaguluhan, sinuportahan ng four I D. Magandang araw, Northern Mindanao, Caraga Regions at sa buong bansa na nakatutok via Facebook. Ngayon ay araw ng Linggo, Oktubre dose, dos mil twenty-five.
Pagbabalita hinggil sa kabayanihan ng kasundaluhan at iba pang mga kaganapan sa loob at labas ng dibisyon. Ito ang four I D News Bayani Update.
four I D News Bayani Update. Simulan natin ang pagbabalita. Dalawa pang miyembro ng N P A sa Surigao del Sur nagbalik loob sa pamahalaan. Taguan ng mga baril itinuro. Narito ang report mula kay Kabayaning Bon Enriquez.
Nadagdagan na naman ang bilang ng mga miyembro ng New People's Army na nagbalik loob sa pamahalaan matapos ang pagsuko ng dalawa pa sa mga ito sa thirty-six I B sa Sitio Kagpangi, Barangay Kabangahan, Tago, Surigao del Sur noong Oktubre tres. Kinilala ang mga ito na sina alias Jansen at Riza, pawang mga miyembro ng isang unit ng N P A na kumikilos sa nasabing probinsya. Sa kanilang pagtalikod sa karahasan, itinunton ng mga ito ang lokasyon ng mga itinagong baril sa Sitio Katihan, Barangay Maitum, kung saan nahukay ang isang M sixteen rifle at sa Barangay Kayale, kung saan nasamsam naman ang isang A K assault rifle. Kasamang nakuha mula sa nasabing imbakan ng mga baril ang tatlong rifle grenades, mga magazines, bala at mga gamit pang medikal. Ayon sa mga sumuko, nagdesisyon silang magbalik loob dahil sa walang humpay na operasyon ng kasundaluhan na nagpapahirap sa kanila na magpatuloy sa pakikipaglaban. Sinabi ni thirty-six I B Commanding Officer Lieutenant Colonel Joselito Ante Junior na isang patunay ito sa positibong resulta ng kanilang operasyon sa tulong na rin ng whole of government approach Kung saan nagtutulungan ang bawat ahensya ng pamahalaan upang marisolba ang mga ugat ng digmaan. Pinuri naman ni four I D Commander Major General Michel Anayron Junior ang thirty-six I B dahil sa dedikasyon na tuluyang mawakasan ang insurensiyang dulot ng N P A, habang patuloy na hinihikayat ang iba pang N P A members na sumuko na rin dahil hindi mapapagod ang kasundaluhan na habulin sila kung patuloy na magmamatigas. Sa ngayon, nakatakdang i-enroll sa E C L I P ang nasabing mga surrenderers. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Enriquez, four I D News, Bayani Update.
Samantala, mga pasilidad para sa mga enlisted personnel isinaayos upang palakasin ang moral at paigtingin ang serbisyo sa bayan. Buong ulat ihahatid ni Kabayaning Jai Hapas.
Formal nang binuksan at binasbasan ng fourth Infantry Diamond Division Philippine Army sa pamumuno ni Major General Michel B. Anayron Junior ang nirenovate na enlisted personnel barracks at kitchen, pati na rin ang four I D E P Clubhouse noong Oktubre sais sa Camp Evangelista, Patag, Cagayan de Oro City. Dumalo sa makabuluhang seremonya ang mga opisyal at enlisted personnel ng four I D bilang pagpapakita ng pagkakaisa at pagmamalaki sa mga hakbang ng dibisyon tungo sa mas maayos na pasilidad para sa kanilang hanay. Pinangunahan ni Major General Anayron Junior ang ribbon-cutting ceremony bilang hudyat ng formal na pagbubukas ng mga bagong pasilidad. Sinundan naman ito ng isang banal na pagbabasbas na pinangunahan ni Lieutenant Colonel Domingo L. Abrilla, ang Post-Catholic Chaplain ng four I D, na humihiling ng patnubay at proteksyon para sa mga bagong gusali at sa mga kawal na gagamit nito. Ayon naman kay Major General Michel B. Anayron Junior, ang mga pagbabagong ito ay bahagi ng patuloy na pagsusumikap ng four I D na paigtingin ang moral at kapakanan ng kanilang mga tropa. Gayon din ang pagtibayin ang pagkakabuklod at kahandaan ng unit sa mga operasyon. Tinapos ang programa sa isang masayang salo-salo at pagbabahagi ng adhikain para sa isang mas matatag at mas pinatibay na Diamond Troopers, katuwang sa misyon ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa paglilingkod sa bayan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, four I D News Bayani Updates.
four I D, muling nanumpa ng katapatan kasabay ng ikatatlumput limang anibersaryo ng A F P Code of Conduct. Naka-standby si Kabayaning Rem Dayon.
Nakiisa ang fourth Infantry Division sa pagdiriwang ng ikatatlumput limang anibersaryo ng Armed Forces of the Philippines Code of Conduct Day sa pamamagitan ng muling panunumpa ng katapatan kasabay ng isinagawang flag raising ceremony at paglunsad ng ninetieth A F P Anniversary Logo noong Oktubre sais. Pinangunahan ni A F P Chief of Staff General Romeo S. Brawner Junior ang aktibidad sa General Headquarters sa Camp Aguinaldo, kung saan nakiisa sa pamamagitan ng V T C ang iba't ibang major services at units ng A F P sa buong bansa, kasama na dito ang four I D. Pinangunahan ito ni four I D Commander Major General Michelle B. Anayron Junior kasama ang mga opisyal, enlisted personnel at civilian human resources. Binigyang diin ni Major General Anayron ang kahalagahan ng disiplina, integridad at paggalang sa karapatang pantao bilang gabay sa pagtupad ng kanilang tungkulin sa pagtatanggol sa mamamayang Pilipino at pambansang soberanya. Sa kanyang mensahe, pinunto ni General Brawner na walang saysay ang lakas kung walang integridad ang bawat sundalo. Aniya, ang A F P Code of Conduct ay nagsisilbing pundasyon ng kasundaluhan. Sa loob ng tatlumpu't limang taon, ito ang naging gabay sa bawat isa upang mapanatili ang mataas na antas ng dangal, serbisyo at patriotismo. Kasabay din ng pagdiriwang ang paglunsad ng ninetieth A F P Anniversary Logo na hudyat ng serye ng mga aktibidad patungo sa ika-siyam na pung anibersaryo ng A F P sa Disyembre. Ang bagong logo ay sumisimbolo sa matatag na pamana ng A F P, kwento ng katatagan, serbisyo at pagbabago, bilang patunay ng walang humpay na paglilingkod sa bayan at sa kapayapaan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Rem Diet for I D News, Bayani Update.
Masayang sinalubong ng fourth Infantry Diamond Division ang Kapaskuhan sa pamamagitan ng isang makulay at masiglang sports fest. Formal na binuksan noong Oktubre siyete ang Christmas Sports Fest ng fourth I D sa Camp Evangelista Patag, Cagayan de Oro City. Tampok sa pagbubukas ang engrandeng parada ng mga kupunan, ceremonial lighting of torch, and cheer and chant competition na nagpakita ng sigla, pagkakaisa at disiplina ng mga kalahok. Nahati sa walong kulay ang mga opisyal, enlisted personnel at civilian human resource mula sa iba't ibang unit at offices ng fourth I D. Mula Oktubre hanggang Disyembre, maglaban-laban ang mga kupunan sa iba't ibang palaro gaya ng basketball, volleyball, badminton, pickleball, table tennis at platoon run. Sa kanyang mensahe, muling pinagtibay ni fourth I D Commander Major General Michelle B. Anayron Junior na higit sa tagumpay sa paligsahan, ang tunay na diwa ng Sports Fest ay ang pagkakaisa, pagtutulungan at pagbibigay halaga sa pagkakaibigan ngayong Kapaskuhan.
And uh, to our players, play with heart, give your best in every game, but play fair and play safe. I hope that uh, everyone uh, enjoys the The our uh, pre-Christmas uh, activities, and uh, this is a break from our uh, uh, routine uh, activities at the, the at our uh, different uh, offices.
Dagdag pa rito, nakiisa ang fourth Infantry Diamond Division sa paglulunsad ng isang programang layuning tulungan ang mga dating rebelde at mga pamilyang naapektuhan ng kaguluhan. Formal na inilunsad ng D S W D o Department of Social Welfare and Development ang Social Case Management Service noong Oktubre siyete para sa mga dating miyembro ng N P A at mga individual at pamilyang naapektuhan ng labanan. Kasama sa programa si Major General Michelle B. Anayron Junior, Commander ng four I D, Director Miramel G. Laksa, National Program Manager ng Peace and Development Buong Bansa Mapayapa, at Mister Ramel Jamen, Regional Director ng D S W D Region ten, kasama ang iba't ibang mga ahensya at stakeholders. Ginanap ang aktibidad sa Chali Beach Resort and Conference Center sa Cugman, Cagayan de Oro City. Gamit ang Social Case Management Approach, magsisilbing case managers ang mga social worker ng D S W D upang tukuyin ang mga pangangailangan ng bawat beneficiaries at iugnay sila sa nararapat na serbisyo ng gobyerno gaya ng edukasyon, hanap buhay at social protection. Sa ilalim ng programang ito, pinalalakas din ang koordinasyon sa pamamagitan ng mga ahensya para masiguro ang mas maayos, napapanahon at makabuluhang tulong sa mga benepisyaryo. Ayon kay Major General Anayron, mahalaga ang mga programang ito sa adbokasiya ng kasundaluhan para sa kapayapaan at kaunlaran. Aniya, mananatiling nakatuon ang four I D sa pakikipagtulungan sa mga ahensya ng pamahalaan upang itaguyod ang inklusibong kaunlaran upang matiyak na ang mga dating apektado ng kaguluhan ay magiging produktibong mamamayan at tagapagtaguyod ng kapayapaan sa kani-kanilang mga komunidad. Mga kabayani, pitumpu't apat na araw na lang, Pasko na!
Naway maghari ang pagmamahalan at kapayapaan sa ating tahanan at sa ating pamayanan.
At yan ang mga nagbabagang balita ngayong linggo. Para sa karagdagang news updates, i-follow nyo lang po ang aming social media accounts na naka-flash sa inyong mga screens.
Sa ngalan ng buong pwersa ng Division Public Affairs Office, fourth Infantry Diamond Division, Philippine Army, ito ang inyong mga kabayani at Jeline Falyar.
Patrick Martinez na nagpapaalalang kahit nasan man kayo, mahirap man o malayo ang tatahaking landas, walang malayo sa puso ng sundalo.
Walang malayo sa puso ng sundalo.
The West Philippine Sea is more than just water. It is a vital gateway for the world. Every day, ships cross these waters carrying fuel, food, and essential goods that sustain economies across continents. The West Philippine Sea lies along one of the busiest maritime trade routes in the world, critical to the movement of goods between Asia, Europe, and the Americas. From energy resources to manufactured goods, its stability ensures industries thrive and markets remain open. For trade to flow, peace must be upheld. Any disruption in these waters affects businesses, supply chains, and the daily lives of millions worldwide. The Armed Forces of the Philippines stands as guardians of maritime peace, safeguarding trade routes, defending our sovereignty, and upholding stability in the region. Through every patrol and mission, they help protect not just our nation, but also contribute to the broader stability that enables the free movement of global commerce. A peaceful West Philippine Sea benefits the world. The Armed Forces of the Philippines remain steadfast in securing this lifeline because a stable sea means a stronger global economy. Let us continue to champion peaceful cooperation and maritime stability, ensuring that the West Philippine Sea remains a vital artery for global commerce and international progress.